Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Nakita niyo naman ang thumbnail, of course, nakafocus yan sa Kapuso star na si Claire Castro. Si Claire Castro, to be honest, eh, napakalaking potential na actress na GMA7 nung pinakilala siya, nakikita ko yung potential, bukod sa napakaganda niya in person, ang sexy, and at the same time, fresh na fresh, at yun na nga, magaling naman umarte ang bagets. It's just that, siguro kailangan talaga lang na, ngayon kasi, actually hindi ko sila mabiblame, marami kasi artista ngayon na nakikita lagi eh. So, like for example, siguro, lahat siguro ng gagawin dapat ng mga artista eh kinoconsult sa mga manager, including sa pananamit. Although wala naman akong nakikita. But before that pala yan, gusto kong purihin yung mga fans ni David Licauco kasi nakita nyo naman talaga solid sila, talagang sumugod sila sa Mega Mall Cinema 10 para lang ipakita talaga ang suporta sa kanilang idol. At panalo naman dahil nilapitan sila. Ito na nga, so dumating na si Claire Castro at si Christoph Garcia. Yan, si Christoph. So, actually, at first, wala naman akong nakita sanang, ako personally, wala naman akong nakitang mali. Kasi yung sanay naman ng mga fans na ang sexy-sexy ng mga artista. Kaya lang siyempre gabi na, nakashade si Claire, at halos exposed sa kanya. Ito medyo tinakpan ko na nga, pero kasi nga, ang iksi kasi talaga ng suot niya. So halos duwan at nakikita na, eh panay pa ang ganyan niya. Ako talaga, dinig na dinig ko yung mga katabi ko, especially yung mga lalaki. Yung pinag-uusapan si Claire. Tapos talagang hindi ako nakatakataka, hindi na ako magtataka kung may mga lumabas na sa X or sa Twitter na mga, sa Facebook o sa kung anumang social media na picture of video ni Claire, yung mga eksenang ganyan. Kasi nga, siya talaga yung lumalapit sa fans, nagpapa-selfie, tapos medyo slight tumutuwad-tuwad nga siya, kaya yun lang ang medyo, at katulad niyan, oh, so, mas marami pang scene na nakita ko kasi na medyo na-distract ako dun sa pinag-uusapan ng mga boys na talagang parang jackpot sila. Oh, nakita niyo naman, di ba? Si Claire, very beautiful at promising talaga, magaling umarte. So, kaya lang nga, so, naka-shades. So, at first, nung dumating siya, syempre, nagtatanungan, sino yan, sino yan, sino yan. So, kasi na, rule number 1 yun eh, dapat pag artista ka, dumarating kang, ano, arrive kang artistang artista ka, yung ganon, hindi yung, kasi syempre, magre-reflect din yan sa career mo, yung ganyan. So, ako, sana dumating si Claire na, kasi sa press ko naman, bonggang-bongga yan pag nag-a-attend ng press con, talagang todo outfit din ng, ano, ang Claire. It's just that siguro, ito nga, siguro casual na casual, premiere night, Mega Malls, kaya Mega Mall, kaya ganyan dumating siya ng casual lang naman yung outfit. And again, I don't see anything wrong sana. Kaya lang siguro, medyo ingat sa susunod kasi hindi na natin masabi lahat ng mga boys, di ba, kung ano talaga ang nakikita nila, kung anong nararamdaman nila. Katulad niyan, talagang ako witness talaga ako at narinig ko talaga kung ano yung pinag-uusapan sa kanya. Yung una nga hindi siya nakilala, pero nung nalaman na in-announce din yung name niya na Claire Castro, yun na. Nakikita ko yung mga katabi ko talaga nagvi-video, et cetera, et cetera. At inaabangan nila yung mga ganyang scene. So ako hindi ko na kinunan yung mga iba pa, pero kinunan ko just for this ano lang, vlog lang na ito. Para sana next time maging maingat ang mga artista sa pag-attend sa mga public Sa mga event na katulad nito. Kasi maraming masyadong mga tao na hindi kilala, of course, katulad niyan, oh, napakabait din <laughs> isa. Pero yun na nga, siguro lang next time maging maingat. Although sabi nga, hindi dapat nakasalalay sa pananamit ng babae para, hindi yun dapat rason para bastusin. Hindi naman siya actually binabastos. Wala, ang dami nga nagpapaselfie sa kanya. It's just that marami talagang palihim na nagsasalita, nag-uusap, at kumukuha ng video. Kung sa bagay, hindi na kasalanan ni Claire yun. Kasalanan nila kung ano may maramdaman nila. Basta siya, eh, happy siyang dumating. Pero syempre, again, gusto ko lang kasi yung mga artista pag dumating sa mga event, yung talagang mararamdaman mo yung presence nila kasi again, magre-reflect yun sa kanila. So, yun na muna for now. Maraming salamat. But anyways, congratulations pala sa GLU, of course. Ang dami-daming tao na nagpunta. Na punong-puno yung Cinema 10 ng Mega Mall. At talagang, alam nyo, palakasan talaga ng sigaw pag binabanggit yung mga pangalan ng mga bida like David Licauco, Ruru Madrid, of course, Derrick Monasterio, Enzo Pineda, Teejay Marquez, and Kiko Estrada. So, anim silang bida doon. So, ay makikita mo rin yung mga fans nila na ang babait eh, kasi parang sabi ko na nga, parang ang fans ngayon eh, hindi lang fans ng isang artista, fans ng lahat ng artista, kasi pag tinatawag yung mga pangalan, maririnig mo talaga yung mga sigawan. But again, of course, kung si Claire, eh, ang eksena niya, eh, gusto niyang umeksena, panalong-panalo naman. Nakuha niyang atensyon ng maraming, actually, mga reporter din doon na